My name is John Lawrence C. Llames. I'm 22 years old from San Pablo City, Laguna. Ang naging sakit ko nga pala is bukol siya. Nagsimula po siya sa bukol na kala po namin is kulani. Hanggang sa lumalaki po siya and then kumikirot. Doon na po kami natakot ng mother ko. Then nagpa-check up po kami sa first doctor po namin. So yun, tiningnan po nila, binayopsy. Wala pong nakita. So pinagpipilian po ng doktor, maalin man daw po sa cyst or pigsang lubog. Ayun, niresetahan po kami ng gamot na antibiotic pampagaling po ng sugat. Bad news po, wala pong nangyayari nung umiinom po ako ng antibiotic. Actually, umabot po itong sugat ko ng kulang-kulang isang taon po. Ganun, opo, ganun po siya katagal. Last option po ng doctor ko is operation. Delikado na po kasi para pong baka daw po mahagip yung heart ko. Sobrang hirap po sa akin kasi isa po akong estudyante. As in po talaga pag ako'y napasok, ito pong left side ko na kamay is nakaangat po lagi gawa po ng sugat. Masakit po pag nadadanggil po. Kinukuhanan nga po kami ng 60,000 noon. 7 days po kami pinagitan noon ng doktor. Pagka-uwi po namin ng bahay, tumawag po yung tito ko. Best friend po siya ng upline ko. So, yung palang araw na yon, naging part po pala siya ni One Opti. Yung benefits, naging interesado po yung mother ko and then tinry po ng mother ko kasi wala naman pong masamang mag-try. Tinanong ko po yon nung ika 2 days ko po, so doon na po nagsimulang sobrang kati ng sugat ko. Sabi po ng upline ko, tuloy-tuloy daw po at naghi-healing process po. So nung ika third day ko po na pag-inom, yung last bottle po na yon, so doon po nagulat yung mother ko nung lilinisin po yung sugat. So napakalaking pagbabago po doon sa sugat. Kaya pala po siguro kumikirot, siguro po naghahakot po ng laman. Ika 4 days, 5 days, and 6 days, doon na po yung healing process na paliit po siya. Di ba po sabi po ng doktor, 7 days bumalik po kami sa kanya. 6 days po bumalik po agad kami. Then pinatingnan po namin yung sugat ko, kung ooperahan pa po ba or hindi. Good news po, wala pong lumabas. Then doon na po kinancel po yung operation. Napaka tuwa ko nun, as in, agad-agad po akong tumawag sa mother ko. Then sinabi ko po yung good news po. And then yun, sobrang laking tulong po talaga. I'm John Lawrence and I'm proud user of One Opti Juice.